Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ay taos-pusong nagpapasalamat dahil sa inyong walang sawang pagtangkilik sa channel ni Ate Estela ninyo. Kahit gumagamit ako ng AI-generated tools, ako pa rin ang nasa likod nito para mabuo ang video. Alam ko na mas ma-enjoy ninyo ang panonood dahil sa mga larawan, visuals, mga tao at lugar, kaya hindi boring. Bago tayo magsimula, may ikukuwento ako. Si Mark, 34 taong gulang, ay ilang linggo nang nakakaranas ng pananakit ng tiyan at may kasamang dugo ang kanyang dumi. Noong una, akala niya simpleng almoranas lang kaya tiniis niya. Pero nang lumala ang sakit at halos araw-araw na siyang nahirapan, nagpasya siyang pumunta sa doktor. Doon nalaman na mayroon siyang internal hemorrhoids o almoranas sa loob ng puwitan. Sinabi ng doktor na hindi pa kailangang operahan at kailangan muna siyang obserbahan. Binigyan siya ng gamot at suppository para mabawasan ang pamamaga at pagdurugo, ointment para sa discomfort, at payo na dagdagan ng fiber at tubig sa pagkain. Ayon sa doktor, kung hindi bumuti sa loob ng ilang linggo, saka lamang pag-iisipan kung kailangan ng minor procedure. Ngayon, mas maayos na ang pakiramdam ni Mark at bumalik sa normal ang kanyang pagdumi. Kaya huwag nating ipagwalang bahala ang mga sintomas, dahil minsan simpleng gamot at lifestyle change lang ang kailangan. Madalas na pagsusuka o pagkahilo, maaring senyales ng poor digestion. Madalas na pagsusuka o pagkahilo, maaring senyales ng poor digestion. Pabalik-balik na pagtatae o pagtitibi, nahihirapan ang bituka sa pagproseso ng pagkain. Pamamaga at madalas na pag-utot, posibleng sobra ang gas-producing bacteria o may SIBO. Matinding pagkapagod dahil sa kulang na nutrient absorption. Pagbabago sa timbang na walang dahilan, senyales ng gut imbalance. Masamang hininga o body odor, build-up ng toxins sa loob ng bituka. Allergies at skin problems, acne, eczema, rashes na dulot ng leaky gut. Madalas na sipon o mahinang immune system, mahina ang proteksyon ng katawan. Mood swings, anxiety o depression, apektado ang serotonin production sa bituka. Madalas na sugar cravings, bad bacteria ang nagpapadala ng signal na gusto mo ng asukal. Irritable bowel syndrome IBS, paulit-ulit na pagtatae o constipation at pananakit ng tiyan. Irritable bowel syndrome, paulit-ulit na pagtatae o constipation at pananakit ng tiyan. Gastroesophageal reflux disease, GERD, madalas na heartburn at pag-akyat ng asido sa lalamunan. Gastritis o ulcer, pananakit ng tiyan lalo na kapag walang laman ang sikmura. Celiac disease, hindi natutunaw ang gluten, nagdudulot ng malnutrition. Inflammatory bowel disease, Crohn's, ulcerative colitis, matinding diarrhea, dugo sa dumi, pagbaba ng timbang. Colorectal cancer, cancer sa bituka, nagsisimula bilang polyps.
Diverticulitis, pamamaga ng maliliit na bulsa sa bituka, may kasamang pananakit at lagnat. Parasitic infections, dulot ng kontaminadong pagkain o tubig, nagdudulot ng matinding pagtatae. Food intolerance, bloating at pananakit ng tiyan kapag nakakain ng bawal na pagkain. Appendicitis, biglaang matinding pananakit ng tiyan sa kanang ibaba, emergency na kondisyon. Paalala, kapag may dugo sa dumi, matinding pananakit ng tiyan o biglang pagbagsak ng timbang, magpatingin agad sa doktor. Kumain ng balanced at high-fiber diet, gulay, prutas, whole grains araw-araw. Uminom ng probiotics at prebiotics, yogurt, kimchi, miso, sibuyas, bawang. Uminom ng sapat na tubig para maiwasan ang constipation at mapanatili ang digestion. Ayusin ang tulog at bawasan ang stress. Gumamit ng deep breathing, meditation, o simpleng relaxation. Regular na ehersisyo, kahit 20 to 30 minutong lakad ay malaking tulong sa digestion. Kung nararamdaman mo ang ilan sa mga sintomas na ito, huwag nang ipagwalang bahala. Gawin ang mga simpleng hakbang para mapanatiling malusog ang bituka at kumonsulta agad sa doktor kung kinakailangan. Tandaan, ang maagap na aksyon ay nakakapigil sa mas malalang problema. Maraming salamat sa panood. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-comment, like, share, at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na kabanata, ingatan ninyo ang inyong kalusugan at magkita-kita tayo sa susunod na video.